Magandang gabi po, ate. Ano tinitinda mo dito, ate?
Burger po saka hopya, itlog.
Ipopromote kita kasi na, wala masyado, wala ka masyadong customer. Pakita mo sa akin yung mga tinitinda mo. Buksan mo. Patingin ako, te.
Buko juice po.
Buko Diyos, sige. Promote kita eh. Kasi vlogger ako eh. Hindi na ako magbabayad ha. Pero may mo lang ako isang daan. Yan. Oh. <laughs> Ayun oh, alam, alam mo lugar na to? Comment mo ako, alam mo. Tapos si ate, ayun oh, walang bumibili sa kanya oh. Ayun oh, kay ate oh. Punta na na si ate, walang bumibili. Kaya na ako ba tinitignan eh. Ay si ate oh. Ate!
Hello po.
Magandang gabi po, ate.
Magandang gabi rin po.
Ano tinitinda mo dito, ate?
Ano po? Burger po saka itlog, hopya.
Oh, pwede. Ano, ano?
Burger po saka hopya, itlog.
Burger sa kahupya, itlog.
May biscuit din po.
Ano pa?
Biscuit po.
Biscuit?
Opo.
Ano yan? Ano to? Ito, ano to?
Burger po.
Burger, you know. Tapos, ito pa, sa baba, ano ba yung mga tinda mo? Sige.
Kape po.
Oh, sige, ito, tira.
Idol.
Yun, okay na.
Idol, pwede bang pakimura si Kevin Katapang?
Hindi ako nagmumura, idol. Pasensya ka na.
Hey, ano ba?
<laughs> Oh.
Shout out pala.
Oh, shout out, shout out.
Shout out Queen Squad Family.
Shout out. Ke- Si Kevin Katapang, napakatapang mo. Kumain ka alauna ng linggo, bumomba ka. <laughs> Te, pasensya ka na, sige.
Idol, thank you.
Oh, salamat din, te. Ano lugar pala ito, ate?
Ano po? Congressional po.
Congressional?
Opo.
Ay, kasi napansin ko, ate, ano, parang wala kang mas- walang masyadong bumibili sa'yo. Ngayon, ate, ipopromote kita kasi naawa ko sa'yo eh. Wala masyado, wala kang masyadong customer kasi kaya, kaya na pa kita pinagmamasdan doon. Ngayon, walang bumibili sa'yo. Sige, ate. Ipakita mo sa akin yung mga tinitin- tinitinda mo. Ah, buksan mo. Ip- Ipakita mo sa akin. Patingin ako, te. Yan, patingin ako niyan yung mga tinitinda mo.
Ano po, kape?
Oo. Ah, kape, ano pa?
Saka itlog, tapos hopya.
Itlog. Ito, ate, ano laman nito? Ipakita mo sa akin yan, ate. Ito, ito.
Ano po, buko po.
Ito yung laman nito.
Buko juice po.
Buko Diyos, sige. Ano mo? Yan. Ah, buko Diyos to?
Opo.
O, tikman ko lang. Ah, oh, malamig na rin, tropa, oh.
Ah.
Sige, te, tikman ko kung anong lasa. Tikman natin. Oh, mga tropa ko, mga riders, ha. Lalamove, Food Panda, sa mga driver dyan, pag naiinitan kayo, ha, mag-electric fan. Ay, hindi, pag naiinitan, inom muna kayo ng juice dito sa, anong lugar, ate?
Congressional po.
Oh, Congressional, huminto muna kayo dito kay ate. Anong pangalan mo, ate?
Mary Ann.
Mary Ann?
Opo.
Oh, Mary Ann, si Ate Mary Ann, bilihan nyo siya, ha. Meron siyang buko juice dito, tikman natin, ha. Mag, mag, mag-stop over muna kayo dito, mga tropa ko, ha, kay Mary Ann. Bilihan nyo siya para makatulong, ano, siyempre yung panggastos niya, makatulong sa pang-araw-araw na gastusin niya. Di ba tama naman?
Opo.
O, para may panggastos siya. Sige, tikman natin yung buko mo. Yun, oh. Yun. Natural buko juice. Tikman natin kung natural, walang halong chemical.
<laughs>
Oh, tikman. Hindi, joker talaga ako, te. Pasensya ka na. Wait lang, ha. Hmm. Masarap talaga. Lahat ng buko nyo, masasarap. Oh, alamig. Mm.
Suwabe, grabe. Magkano yung buko mo?
twenty-five po yan.
twenty? Ngayon ate, ipopromote kita eh. Kasi vlogger ako eh. Hindi na ako magbabayad ha. Hindi na ako magbabayad.
Opo.
Ah? Sigurado ka? Oh, sige, hindi na ako magbabayad ha. Oh, hindi na ako magbabayad ha. Oh, pumayag naman si ano ate kasi naka-video ka. Pag in-upload ko ito, baka mabas ka dito. <laughs>
<laughs>
Ngayon, ano ate? Ili lang, ili lang sana ako ng ano. Kung pagbibigyan mo lang ako. Pera mo lang ako isang daan, maabot ko rin sa'yo, ibabalik ko rin.
Wala pa po gaano kita, kuya eh.
Ah?
Wala pa po gaano kita.
Wala pa masyado?
Opo.
Sige, kuya, ah, sige, ano. Okay lang. Pera mo lang ako ng isang daan para ano. Yan. Yan, pasensya na ha. Yan. Oh. Babalik ko to ha. Ano, pagbalik ko dito ha. Pag ano, napagtrabaho na ako. Ha?
Balik na sa'yo yan eh. Hindi, pera mo na.
Oh, game na. Salamat dito ha. Dito na ako ha. Ha? <laughs> Salamat dito te ha.
Salamat.
Sige.
Salamat.
<laughs> Ah! Oh, bilihan si Mary Ann. Bilihan nyo ha. Oh, mga tropa ko.
Po.
Bilihan nyo si Mary Ann ha. Bilihan nyo ha. Oh, mga tropa ko, congressional ha. Bilihan nyo. Daan muna kayo dito, stop over kayo ha. Inaasahan ko yan, mga tropa ko, bilihan nyo ha. O, paano? Ingat, John Lloyd, takbo! Takbo! Ah!